Adobo tayo ng pata at lagyan natin ng itlog. So ilagay natin itong bawang, sibuyas, dahon ng laurel. May paminta na yan. Nilagyan ko na ng pamintang durog yan at pamintang buo. Okay, ipe-pressure cooker natin para madali. So yan ang ating, yan ang aming tanghalian ng aking misis. Okay. Hindi pa pwedeng gumawa sa taas, mainit. Ayan. Dali na natin siya sa kalan. Sa ten minutes lang, malambot na to, guys. Okay. Ayan. So, ilagay na natin siya dito. At babalikan ko kayo mamaya. Okay? Ilagay natin sa ano. Yan. Okay.